Tayo ngayon guys sa Wan Chai Market. Ayan guys, welcome po sa ating vlog. Dito lang po tayo guys.
Ganda ng kanila.
Ayan. Punta tayo dito guys sa Wan Chai Market. Kukuha lang tayo guys ng konting vlog para may upload po tayo sa ating YouTube channel at para may mga panoorin ang ating mga viewers. O kahit konti yung mga viewers natin, basta guys maka-upload tayo ng mga uh, video para din po sa mga pwede nating matulungan. Balang araw ay dumami din ang ating mga subscriber, followers at saka mga views guys. Malaking tulong din guys yung mga pag-views nyo sa aming mga vlog. Dahil alam din namin po na uh, gusto nyo pong makatulong kami sa mga kapwa natin mahirap, lalong-lalo na po sa mga walang-wala talaga. Guys, eto, ang mamahal na mga isda. Mariosep, grabe. Grabe. Ang mamahal ng mga bilhin ngayong araw na to. Diyos ko, ang grabe mahal ng mga bilhin talaga. Wala akong makita na bangos guys. Sobrang mahal ang mga bilhin na ngayon, lalo yung mga karne. Grabe. Tapos sobrang init pa. Grabeng summer dito sa Hong Kong ngayon guys. Ang ano. Kaya minsan ang dami din na ano ng mga kababayan nating O F W na uh, high blood dahil po sa sobrang init. Kaya kailangan mo talaga pag nag day off ka, magbaon ka ng tubig. Magbaon ka ng mga ano guys. Kasi pag andito ka sa labas, talagang mahirap. Kailangan mo talagang laging may tubig ka.
Ano? Grabe ang mamahal ng mga ano. Oh, ang mahal ng talong, oh. Mariosep. Saan tayo ano nito? Tignan nyo guys yung sobrang init dito sa Hong Kong. Nung isang araw din, meron din nahulog na kababayan nating Pilipina na pinalinis siya ng amo niya sa bintana. Eh, alam naman dito sa Hong Kong na kung ano yung rules nila, ay hindi nila dapat pinapagawa yun sa mga katulad naming O F W guys. Kasi mahirap po kasi pag bintana naglinis ka, hindi mo alam yung disgrasya. Kaya yung isang Pinay po guys na nahulog ay four months pa lang siya dito sa Hong Kong. Nahulog siya sa may bintana ng aka, bahay ng kanyang amo. Kaya kawawa yung pamilya niya yung naiwan sa Pilipinas na imbes na nagtrabaho siya para kumita, para may padala sa pamilya niya. Pero yung nangyari sa kanya ay hindi inaasahan. <clears throat> At saka dito guys, pag nagtra-, nag-day off ka, lalo pag ano, huwag kang pumunta sa mga hiking kasi di mo alam yung mangyayari sa'yo. Kung mahulog ka sa pupunta mong bundok, eh walang pakialam na yung amo doon kasi day off mo yun. Kaya kailangan laging mag-ingat. Wow, ten dollars siya pero hindi natin ka ano yan. Ayan guys, oh, sales. Ang mga pagkain. Ang laking ano to, oh. Ang laki. Ayun. <clears throat> Ito naman ang talong. Ang lalaking talong, oh. Ayan. Pag ganito na ano. Ay. Ayan guys, may mga coconut din dito guys. Sobrang mahal din. Pag ano. Ay. Ayan oh. Mamahal ang mga saging din, oh. Oh, meron na silang lychee.
四十蚊好冇啊？阿哥，你話擺到啊，擺到啦，阿哥。
Oh, may mga ay, mangga, papaya.
阿江叔話唔係我話，我唔知又有冇。
Mahal pa guys ng lychee.
Grabe ang init. Sobrang init.
अंगूर वहीं से ले लेंगे, फिर जाएंगे, फिर वो जब जहाँ बस
Ang mahal ng mga ano bilhin. Kaso lang ano na yan ay durog. Mamaha ang ano, wala yung
要咩啊，姐姐？